So guys, meron na naman akong legit na legit na tips para na naman sa inyo.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Pero bago ang lahat, pwede mo bang i-share itong video ko na to sa iba? So ang tips na to ay para sa mga puyaters na katulad nyo na malalaki ang eyebags. So let's go! Alright, una, iwasang mag-cellphone bago matulog. Pero sino ba naman ang makagawa nun? Ikaw ah.
Ha? Ano sabi mo?
Pangalawa, subukan daw uminom ng mainit na gatas. Pero sa'yo, kape pa rin ang partner ng puyat mo. Kaya ayan ang eyebags mo, level 999. Pangatlo, ito pinakasimpleng-simpleng tip ito. Pero napaka-legit, matulog ka na lang.
Corny mo, men.
Pero hindi rin mangyayari yan. Tingnan mo, nanonood ka. Scroll pa more. What? Kaya yan, malalaki na eyebags mo. Parang backpack na dala-dala. Pero don't worry, bes. Ito napaka-legit na solusyon talaga.
Tama na, nahihilo na ako, tama na.
Itong Sunisa Eye Mask, legit na legit na FDA approved.
Pwede na!
Pamparelax at swak talaga para lumiit ang mga eyebags sa mga puyaters na katulad mo. Kaya kung sawa ka nang dalhin yung maleta sa ilalim ng mata mo, mag-check out ka na sa aking TikTok shop.
Hindi, wow.
Promise, legit to. Bili ka na.
Matulog ka ng